Ko pa tiningnan ko kung gawa na. Hala, wala. Buti buo na nakuha mo tong hagdanan. Ito, na, yung kahoy. Ah, buo.
Ganyan sa first floor.
Oo.
Alvin, ay wala, lasing.
<laughs> Mal-
Hindi pa rin naipaspasan. Paspas ka na.
Malaki yung sweldo nun eh. Walang gaanong utang eh.
Oo.
Paano? Wala akong alak. <laughs>
Tatawa siya eh. Bababa kayo tindahan ko, three hundred plus lang. Ah.
Oo.
Wala kasing emperador sa Red Horse.
Wala, wala akong alak.
Ganyan lang yan.
Wala siyang ano eh, wala siyang alak kasi mas malaki alak niya eh. Minsan nasa seven hundred.
Linggo pa lang mayroon alak na. <laughs>
Oo. Wala, ano siya, diet sa alak. Ewan ko kung saan siya umuta ng alak. <laughs> Yun lang. Ah, si Alvin eh. Pasaway. Pero nalasing din yata kagabi eh.